Magandang araw mga kaulam. Welcome back sa ating munting channel mga kaulam, Ely D Great. Ngayon mga kaulam, sa episode na to, magluluto tayo ng sinaing na tulingan. Ayan mga kaulam, pinapakita ko na sa inyo. Ayan. Papakita ko sa inyo mga kaulam kung paano si kaulam kain ng tulingan. Ayan. Bali, ang gagawin natin mga kaulam, bali, ito, ipakita ko muna sa inyo mga sangkap. Ito yung yung inanong kamyas. Ito yung kamyas mga kaulam, ganda na pagkatuyo, golden brown siya. Tapos, ito, asin. Tapos, taba. Gagamit tayo mga kaulam ng taba. Tapos, ito, mga kaulam, tulingan. Ayan. Bali, ang hinugasan ko na mga kaulam, tinanggalan ko na ng hasang tsaka bituka. Tapos, buntot, tinanggal ko na rin. Bali, anuin na lang natin to. Hiwaan. Yan. Kahit pahaba lang. Yan.
Ayan. Kaulam na ano, papaano natin siya, papatuluin ng ano, para matanggal yung ano, matanggal yung mga dugo-dugo niya. Pag makalipas mga 15 minutes, ano yun natin siya, lalagyan natin ng asin. Ayan. Ayan. Pwede na. Ayan mga kaulam, makalipas ng ano, 15 minutos mga kaulam. Medyo tuyo na mga kaulam. Bali, ilamusan natin siya mga kaulam ng asin. Ayan, ito, ganyan. Ayan. Isa-isa. Ayan mga kaulam. Sinapinan ko ng dahon ng saging yung ano. Lalagyan muna natin ng ano, mga ilang taba. Yung ilalim. Tapos lalagay natin itong ano, tulingan. Napakasimple lang mga kaulam. Ayan. Depende sa inyo mga kaulam yung pagpail ng tulingan kung anong gusto nyo. Yan. Ayan, malaki ito. Malaki ng tulingan na nabili. Natin itong taba. Ito, lagay na pwede na rin natin itong ilagay. Ayan. Depende lang sa atin mga kaulam kung anong gusto natin na ano. Ayan. Tapos itong ano, lagay natin ito, ano, yung mga ano ng ano, bituka. Ayan. Tapos lagay natin itong mga kaulam na asin. Tapos, lalagyan natin ng mga kaulam ng ano, tubig. Yung tubig, dapat mas marami kaysa dun sa tulingan. Ayan. Ayan. Dadagdagan na lang natin mamaya mga kaulam pag kulang pa. Lulutuin natin sa mga kaulam ng mga ano, mga 5 oras.
Yan mga kaulam, para tipid tayo sa ano, sa gasol kasi mahal ang gas ngayon. Lutuin natin sa ano, sa uling. Yan, mag-ano tayo, magpapalingas tayo. Ayan. Ito na. Ito na siya. Ayan na. Dito kayo mga kaulam sa loob ng bahay kasi ano ngayon eh, maulan. Marso, March ngayon. Eh, tagbagyo, may bagyo raw. Kaya dito kami sa loob ng bahay. Maghapon na yung ulan eh. Dito kami sa loob ng bahay mag ano ng kuwan. Kaya mo yung kalan niya. Basang-basa. Ay, namamatay. Lagyan ulit natin ng gas. Ayan. Wala na atang ano ah. Wala na. Hindi lang kukuha akong posporo. Ayan mga kaulam, lighter na kinuha ko para hindi masyado magastos. Tapos ilagay ko na lang sa karton yung apoy. Sana umapoy na. Ayun, umapoy na. Ayan. Lulutuin natin sa mga kaulam ng mga ano, mga 5 oras. Ngayon, 27 ngayon, mga 7, 8, 9. Ano eh. Ayan. Up. Ayan. Ayan o. Ayan mga kaulam. Sobra-sobra sa tubig. Pero ano din yan, maiibas din yan mamaya. Medyo ano pa eh. Mausok, mausok. Ayun, lumiyab na. Lumiyab na. Galingin na ako akong uling. Maliyab. Ayun, namatay.
Takpan ulit natin. Ano na nangyari? Ayun, ayan na mga kaulam oh. Paiga na siya, parang anong ano na oh. Ayan. Siguro kung mga 2 oras pa, ano na yan. Wala nang tubig yan. Yung taba parang ang lambot na eh. Oh. Ayan mga kaulam. Sinaing na tulingan ng Laguna. Ayan. Bali, mamaya uli. Takpan muna natin. Mga kaulam, at first time natin na magpapakita na anak kumakain mga kaulam. Bago tayo mga kaulam kumain, magdasal muna tayo mga kaulam. Panginoon, salamat po sa biyayang binibigay mo sa amin araw-araw at gabayan mo po kami sa aming mga ginagawa sa araw-araw, Panginoon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Yan mga kaulam, kain na tayo mga kaulam. Magkakamay lang ako mga kaulam. Ayan. Ako lang mag-isa. Tapos ito yung ano natin, yung nilutong kwan, ito oh. Sinaing na tulingan. Ayan. Kinuha ko yung taba mga kaulam, mahilig kasi ako sa taba eh. Ayan. Kain tayo. Unang subo para sa inyo mga kaulam. Sarap. So may sili.
Mga kaulam, ano, kamyas. Ito sili. Subukan niyo ito mga kaulam, mag-ano rin kayo ng ano, tulingan. Magsaing din kayo ng tulingan, mga ito mga kaulam, ano, 10 hours kung ano niluto eh. Subukan niyo rin 10 hours nyo rin luto eh, napakasarap. Ito. Asin lang mga kaulam ang sangkap nito pero napakasarap. Ito pa oh. Yung buto niya mga kaulam, halos ano na eh. Durog na eh. Ang lambot na. Kasi lambot na ng sardinas.
Sarap. Ano tayo ng TV mga kaulam? Ito taba oh. Kaso may balahibo pala. Hindi yan. Ang lambot mga kaulam ng taba. Parang maubos ito mga kaulam na kanin ah. Ito yung ulo niya oh. Lambot na.
Ayan, tama na mga kaulam, ayoko na. Ito pang ano. Ah. Siyempre, tubig. Ito. Yan. Ah. Ayun. Mga kaulam dyan, nagtatapos na natin yung munti nating vlog. Paki-like and share. Tapos, subscribe. Salamat mga kaulam, salamat.